Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan, nandito naman tayo sa aming munting backyard para sa isa na namang episode. Nagpapasuso pa ang Mama Pig sa kanyang mga seventeen days old piglets. Isa na namang simpleng talakayan pero napakahalaga para sa mga lumalaking piglets. Today's episode ay kailan dapat painumin ng tubig ang mga bagong anak na mga piglets o yung hindi pa naiwalay sa Mama Pig, paano sila turuang uminom ng tubig at kung ano ang kahalagahan nito. Ito ay bibigyan natin ng pansin kaya stay tuned lang po, maraming salamat. Bago pa ipinanganak ang mga piglets ay kabilang na sa aming paghahanda ang patubigan para sa kanila. May D I Y na patubigan dito, water container na may mga nipple drinkers na nakakabit sa dalawang kulungan. Sa paglabas ng mga piglets ay may tubig na kaming nilalagay, hindi po ito nangangahulugan na iinom na agad sila. Kapag may sapat na silang lakas ay nag-e-explore sila sa loob ng kulungan. Kung ano ang makita ay parang tinitikman kahit dumi ng mama pig ay natitikman nila. Kasama na po ang nipple drinker na kanilang madiskobre, nilalaro nila, nakakainom sila ng tubig kahit paunti-unti at kalaunan ay masanay na sa tubig inumin. Sa unang mga araw ay natututo na silang uminom, sa katunayan pa nga ay mas nauna pa silang natuto na uminom kaysa makalasa ng pagkain dahil ang pagkain ay na-introduce pagka five days old o higit pa. Kung mapapansin namin na karamihan sa kanila ay marunong na uminom ay dito na namin nilalagay kung magbibigay kami ng gamot o bitamina kung kinakailangan. Halimbawa kung magbibigay kami ng gamot sa pagtatae ay sa water container na ilalagay. Sa edad nila ngayon ay marunong na rin silang kumain ng booster. Dito na natin makikita ang kahalagahan ng tubig para ma-digest ang kanilang pagkain at nakakatulong sa kanilang paglaki. Kung mainit naman ang panahon ay tumataas din ang kanilang temperatura, kung hindi makakuha agad ng gatas sa mama pig ay iinom sila ng tubig para maiiwasan ang dehydration. Maglalagay na rin ng booster, konti lang dahil hindi pa gaano sila kumakain at baka manok lang ang makakaubos nito, kapag nasa third week na sila ay malakas na silang kumain. Dahil medyo marami sila nasa fourteen heads, kahit sapat lang din sa kanila dahil labing apat din ang suso ng inahin ay nag-aagawan pa rin sa gatas, may gusto kasi silang pwesto kahit anong lipat na gawin natin ay babalik sa gusto nila, ang hindi nakakakuha ng sapat na gatas ay talagang mabibitin sa paglaki, kaya kapag nabubuli ang iba ay mapipilitan na lang kumain at iinom ng tubig.
Wala pong partikular na araw kung kailan talaga sila matutong uminom, basta sa murang edad pa ay kailangan ay may mga drinkers na at may malinis na tubig, sila na ang bahala mag-discover kung paano sila matuto sa pag-inom. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang ating talakayan patungkol sa pagtuturo sa pag-inom ng tubig at ano ang kahalagahan nito sa mga piglets. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.